Tignan nyo to guys, huwag kang mauuna sa pag-take down ng unang minion kapag ikaw ay nasa side lane. Kung ayaw mong malugihan agad sa early game, ipapaliwanag ko sa inyo. Ito ang mga ginagawa ng pro player na makakatulong sa atin sa game. So dito nga guys, nagtanong si Wolf, ang ating idol na analyst, kay Benny Q T, na isa sa mga iniidolong gold laners sa M P L.
Tama, ano ba ang tamang ano, mindset dyan? Kailangan mo ba i-clear yung lane o hindi, boss?
Sa akin, ano kasi, kapag level one tas Brody ka, pag pina-first killan mo yung wave mo, parang matutuwa yung kalaban kasi yung wave mo lalapit na kusa sa kanya, which is ikaw yung lalalim sa mapa.
Mm. Oo. Oo.
So ganito ang pinapoint out ni Benny Q T. Kapag ikaw ang unang naka-take down ng minion, kahit yung unang minion lang, pansinin nyo yung paglakad ng aking minion. Lumalim agad. Kaya naman mahirap para sa aking i-clear yung minion ng kalaban kasi nga yung minion ko ay nauna na papunta doon. Ulitin natin, tignan nyong mabuti. Malaking advantage ito para sa kalaban kasi pwede kanyang maharas at hindi ka makagold kasi piprisan ka niya. Tignan nyo kung gaano kalayo sa akin yung aking minion dahil lang sa isang pagkakamali ko na yun. So ano nga ba ang dapat gawin? Sa early game, pwede kang magtago muna sa bush at abangan yung last hit ng minion. Or antayin mo na yung kalaban mo ay maka-take down muna ng minion mo para lumalim yung minion niya. Tapos ayun, pwede mo na siyang harasin. Pag naharas mo na siya, pwede ka nang manglasit-lasit lang ng minion wave ng kalaban. Huwag mo nang i-hit yung kanyang minion. Sa ganitong paraan, magagap ang kalaban mo dahil mahihirapan siyang lumapit sa minion wave mo. Kasi nga, mas malapit yung minion ng kalaban sa tore mo. Advantage yon para sa'yo. Pero yun nga, depende pa rin yan sa hero ng bawat isa. Kasi kung kaya mo naman talagang harasin ang kalaban at gusto mong kunin ang gold plate sa tore ng kalaban, pwede ka nang humaras sa kanya. Kaya lang medyo mahirap at risky ito. Depende talaga sa ginagamit mong hero. Ito number two, super map awareness. Sa early game pa lang, kahit solo player ka, pwede mo nang malaman kung saan nagsimulang buff ang kalaban mo. Ang kailangan mo lang gawin ay alamin kung sino ang jungler ng kalaban. So dito, mapapansin nyo na si Fredrinn. Abangan nyo ngayon at antayin ang gold ng Fredrinn. Kasi most probably, ang una niyang matitake down ay yung maliit na creeps dito sa blue buff. So kapag na-take down niya yan, magkakaroon siya ng twenty-three gold. So kapag binisita mo ang kanyang gold, meron siyang twenty-three gold, matik na yan. Nandun yan sa blue buff. Mahalagang malaman kung saan nagsisimula ang jungler ng kalaban. Kasi kapag sa blue yan nagsimula, possible na sa top lane yan, unang gagank. At kapag sa red naman nagsimula yan, possible